Angat nyo! Angat nyo! Uy! Open pipe pa more. So, ayan. Good morning mga katres. May gala na naman tayo. Hiningal ako dun ah. Mapagod magtulak. <laughs> So, yeah, good morning. Time check tayo. 1 AM. So, papunta tayo ng Shell Valenzuela para <laughs> hiningal ako para kitain natin ang Metro Boys. Dahil may ano tayo, may ride tayo. Pupunta kasi kami ng Zambales ngayon para mag-camping. Yun. Yung iba kasi <laughs> nainggit na nag-camping kami sa Lake Tabeyo dahil ilan lang kami noon, hindi sila nakasama. So ngayon, may camping ulit kami dito naman sa Mapanuepe. Yan, pupunta tayo doon. Second time natin doon mga katres. Di ko lang sure kung magiging maganda tong vlog natin. <laughs> Dahil kakatapos na ng bagyo and base sa weather forecast is merong ano pa, may habagat pa na nararamdaman ang Zambales at medyo pangit yung ano, thunderstorm yung nakalagay sa weather eh. Pag chinecheck namin, eh, hopefully, sana pagdating namin doon biglang mawala. <laughs> Biglang maglaho yung bagyo. <laughs> So, reset lang tayo para makagala na tayo. So, call time namin alas 2, no? Dun sa Shell Valenzuela. And medyo late na tayo. Pero malapit lang naman tayo. So, pupunta na tayo doon para, ayun, kitain natin yung mga makasama natin ngayon ride. Ngayon content natin ngayon. <sighs> Oh, init! <laughs> Para malamigan tayo. Oh, grabe, dami kong dala. Ay, lamig! <laughs> Sarap! <laughs> So yung mga katres, dito na tayo sa may Shell Valenzuela. So ito na yung mga boys. So iniintay na lang namin sila King, tsaka yung isang guest na in-invite natin sa ride natin dito sa Mapanuepe. XSR din gamit niya. Vlogger din siya sa Facebook. Yun na lang iniintay namin, then ra-ride out na kami. Si Billy, nauna na siya sa amin kasi gusto niyang video yung sunrise dun sa Mapanuepe. Try lang natin yung iba pa natin kasama, tapos ride out na tayo.
Oh, so ayun mga tres, ride out na kami. First stop over. Ito pa kami sa Bulacan. 7-Eleven lang kami. Hi baby.
What's up mga Tres? I'm back. So nandito na tayo sa Castillejos Market. Yan. So bibili na kami ng mga gamit namin para sa dinner at saka lunch para hindi na kami mahirapan. Baka mamaya kasi may mga tindahan nga dun sa loob pero kulang-kulang naman, no. So dito na kami bibili. Then malapit na yung trail. Dito na lang siguro mga 10 minutes doon na tayo. Abangan na lang namin sila dito. Mamimili na sila Paul tsaka si Kin. Then ayun, pasok na tayo ng trail. Abangan lang natin sila dito. Pahinga lang ng konti. Pause na ako, grabe. Grabe yung pause ko. Pawala na yung boses. O, kita-kits mamaya pagpasok natin doon sa trail.
Hi vlog, welcome to Subic. Zambales, ayun na pala kami. Mapanwips. Mapanyupi.
Panyupi.
<laughs> Sama natin ng ano, syempre special guest. Idol! Hi ka naman, the vlog, you know, Idol Motolitz. Kilala niyo na yan, boss, kung sino yan. Hindi na kailangan ipakilala pa. Mamaya, malupit ito mapupuntahan natin. Trail, tapos bridge crossing. At subukan natin ang lakas ng mga XSR. Yeah, pahinga lang. Namamalengke lang kami, tapos back, let's go!
Nasa nilalagyan
Yan o, si boss oh.
Lalagyan mong uling sa loob yan.
Oh, Cross vlog, Panis!
Well, nilalagyan mong uling sa loob. Ano nilalagyan mo sa loob?
<laughs> Eto na, pinakamalupit na collaboration ngayong taon.
Uling.
Best collab this year. Oh, Metroboys x Motolitz. Ito na yon. This is it, Pansit. Let's go, Mapanuepe.
Pagkatapos mamalengke, diretso na kami papunta ng Mapanuepe. Baka kasi maabutan na naman kami ng ulan. Kaya kailangan makapasok agad sa lahar at makarating sa campsite ng walang guide. Para kung maligaw man, may oras pa maghanap ng ruta. At syempre, mas marami kaming time mag-enjoy sa trail at sulitin ang ganda ng Mapanuepe.
Sa likod lang kami. Inaalalayan ko to si Lay. Sa likod kami, pinakadulo. Andi dito ako kay Carl. Op! Ano? Nabalaw si Carl! Nabalaw! Nabalaw! Aangat ah. Aangat ah. 1, 2, 3. 1, 2.
Puta, kaya tumayo eh.
<laughs> Angat. 1, 2. 1, 2, 3. Yan. Ay, wait lang. Tulak nyo. Angat nyo. Angat nyo, angat nyo. Sa likod. Angat nyo sa likod.
Dito, hindi na namin mahanap ang tamang ruta papunta sa campsite dahil yung mga daan na nakalagay sa mapa ay sarado na pala o binarikadahan ng mga lokal. Kaya napagdesisyonan na namin na kumuha na lang ng guide para diretso na kami sa campsite.
Ayun yung mga campsite to. Ah, touchdown na tayo. Uy! Uy! Ano nangyari sa'yo, Paul? Uy!
Madulas, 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 madulas.
<laughs> Tulungan mo ako! Ayun mo! Ah! Bigat! 1, 2, 3. <laughs>
Oh, sa kabila. Nakastand ba?
Ah?
Hawakan mo ah.
Okay na.
Bibitawan ko.
Ah, goods na.
Yo, what's up mga katres? So, dito na tayo sa Mapanuepe. <laughs> Late na tayo nakapag-video dahil nag-set up pa kami ng tent namin tsaka mga hammock. Grabe po. <laughs> And then, sumabay yung malakas na ulan kanina. Halos nahirapan kami mag-set up ng ano namin, ng pwesto namin. Then, ito yung resulta. <laughs> Yan, labo-labo. <laughs> Yan. Medyo madilim na dito sa ano na to, sa lugar namin. Dahil nga puro ulan nangyari. <clears throat> Pero okay naman. Kahit paano tumila na rin. Then nakapagpahinga rin kami ng sobrang tagal. Almost 3 hours ata nakatulog kami. Simulan dumating kami dito mga 10. No, 10. Sinulit namin yung trail. Then medyo nagkadaligaw-ligaw. Yun nga, tapos kailangan na natin mag-tour guide. Kasi yung ibang lugar na Tinatagos namin, eh, hindi kami pinapalusot. Then sinasabi nila na ano na yun, bawal na yun, parang private, tas binarikadahan na daw, tapos or hindi daw kakayanin ng motor namin. Nakakuha kami tour guide na 400 pesos. Yun. Lahat kami, walo. Walo kami, tas nakarating na kami dito ng safe. Ayan, nakapagpahinga. Yung mga prices nung last year natin, same pa rin yung tubig. Entrance fee, 25 pesos per head, tsaka motor parking. 100 yung ano, overnight stay dito. Kaya almost solid, solid pa rin. Ganito pa rin, tahimik pa rin, napaka peaceful pa rin dito sa campsite na to. Kaya sobrang gustong gusto ko dito. Ang hirap nga lang puntahan, pero worth it naman yung ano, yung worth it naman yung makikita mo dito. So ano na tayo, prep na tayo ng mga makakain natin, then ayusin natin yung ano natin, yung lugar namin, kasi kanina sinalpak-salpak lang namin yung mga gamit namin dahil nag-ulan nga kanina. Tsaka priority natin makapagtayo ng shelter. Ayan, which is nagawa naman namin ng maayos. So dito tayo. Dito ako maghahamok. <laughs> Yan. Tapos dito, ayan, iba. Yung iba sa amin may tent, yung iba sa amin wala. Dito yung pakita ko sa inyo yung dining area namin. Ayan. Di pa masyadong maayos eh. <laughs> Yan, so yan. Adobong may repolyo. <laughs> Mushroom soup. Veggies. All. Kain na. Nice, G. Dasal muna, dasal!
Saan na kayo mag-picture?
Yay. Mga katres, napaka-peaceful talaga dito sa ano, sa Mapanuepe. Napaka-solid na campsite to. Ito na talaga yung para sa akin pinaka the best na campsite kasi talagang gabi, umaga, tanghali, napaka-peaceful, walang squatter. Yung parang ano, yung mga nagka-camping na may music, basta dito pero ang dami namin as in ang dami nagka-camping ngayon. Pero Nakakabingi pa rin yung ano, katahimikan. Talagang ano, na-appreciate nila yung lugar, yung ganda ng Mapanuepe. Kaya i-recommend ko talaga sa inyo to, Mapanuepe. Napaka-solid na campsite na to. Highly recommended talaga to. Kung gusto nyo ng peaceful and sobrang ganda, lake, mountain, and yung sunset, and sunrise, and Mapanuepe, number one talaga. <laughs> Number one. Mapanuepe, number one talaga para sa akin. Napaka-solid. Tapos din sumunod yung ano, Coto Mines dati, no? Yung hindi pa siya masyadong sikat, napakaganda dun. So magkano lang kami dito ngayon, magpe-prep lang kami ng food namin for breakfast. Then siguro susulitin na natin itong lugar na to, then babachi na kami. Pero syempre, lilinisin muna namin to. Winasak eh. Winasak. <laughs> Sinugod kami ng baka dito. Dahil naka-display lang yung mga food namin. <laughs> Ayan. <laughs> Wasak. <laughs> Ginagawa mo dyan. <laughs> So good morning ulit mga tres. Pakat na kami. Ayan, as you can see, wala na, halos ubos na. Tapos ayun, umaambon na naman. As usual. Dahil pauwi na kami. Pero may isa kaming plano. May pupunta kami na ilog dito sa labas lang ng Mapanuepe. So doon kami maliligo dahil ang dami pang tao naliligo dito sa ano, CR. So mahihirapan kami, tatagal kami ng tatagal kung mag-aantayan pa kami dito maligo. So ang plano, maliligo na kami doon para tuloy-tuloy na yung ano namin, biyahe namin pauwi. Tsaka fresh pa rin kahit paano, di ba? Kasi dito, pag naligo kami dito, syempre, dadaan pa tayo ng lahar, pawis-pawis, ganyan. Tapos baha, basa pa. Ano, basa naman yung paa <laughs> natin. No? Ganun. So, ayan. Ano lang kami, hintayin lang namin yung iba, maglinis, tapos pulutin na natin yung mga kalat dito. And yun, ride out na kami dahil umuulan na naman. Ah, lakas oh. Buti na lang kamo, meron kami silong. Ayan, kahit paano, hindi kami basta-basta nababasa. Naglalabasan na rin yung mga ano, yung mga camper dito. Okay, let's go. Ride out, ride out. Para makaligo na tayo. Bye-bye, Mapanuepe.
Sana next time ano naman tayo dito. Car camping mga katres. <laughs> Woo! Lahar Gaming. <laughs> Let's go, let's go, let's go.
Follow that voice inside my soul. That compass tells me where to go. Everything I touch turns to gold. It's automatic on the roll. Let's ignite this feeling. Gotta let it out.
Aray ko, nasa travel. Nasa Talayban tayo. <laughs> Aray ko, ma'am. Aray ko, Rode. <laughs> Kuya, hindi kami trail bike. Baba, baba, baba. May daan po. Ah. Eh, may tao dyan. May bahay na dyan. Salamat po. Salamat po. <laughs> Tangina. Tara. <laughs> Nag-trail ang cafe racer. Nag-trail ang cafe racer.
Hardcore?
Eh. 50 pesos lang eh. Entrance. Tao po. Tao po. Sige, laban na. 50 pesos per head. Oh, 50.
Pwede pong ano, walang cottage, liligo lang po kami. Yan, salamat boss.
Kahit dito na lang boss yung mga motor. Oo, wala naman pong dadaan na iba.
Sige po. Dito na lang tayo. Salamat po. Pwede na lang po kami dito, boss. Salamat po. Ayun mga katres, update. <laughs> Nakatapos na kami maligo dito sa swimming pool. Ang nangyari kasi mga katres, may dinaanan kami papunta doon sa box. So tinuro ni Google Map yung daan. Grabe. Daanan pala siya ng tao, hindi siya daanan ng motor. Pwede siyang daanan ng motor pang enduro. Sabi nagkanda ligaw-ligaw kami hanggang sa napagod. Kaya ending, dito na kami bumagsak. Dito kasi kami dumaan dyan. May daanan dyan. As in, ang kitid, ang kipot niya. Tapos nakita namin to. Tapos nag-decide kami na maligo na lang dito ng saglit. Tapos ayun lang, pahinga ng konti kasi ang kati na katawan namin, no? Dahil sa pawis kahapon, hindi kami nakaligo kagabi. Tapos nito, ride out na kami. Mag-lunch, late lunch na. Late lunch kasi 1 na. And tuloy-tuloy na, uwi na kami. So dito ko na tatapusin yung video natin mga katres kasi lobat na yung mga camera natin. And yung drone, yun, wala na, lobat na as in, tapos full memory na rin. Kaya gamit lang natin phone. <laughs> So yun mga katres, thank you sa inyong pagsama sa aming ride dito sa Mapanuepe, Zambales, no? Maraming salamat sa inyong pagsama and pagsuporta sa video na to. And kung nagustuhan nyo tong adventure namin kasama Metro Boys dito sa Zambales. So ayun mga katres, maraming salamat and ingat sa mga bumabiyahe ngayon. Ride safe sa inyo mga katres and peace out na, bye-bye!